We're still waiting for the result.
So, na-injection ako. Para andyan ako sa channels ni Mama.
Oo. Hindi ko na siya na-videohan kanina, mga kamadyo, nung kinuhanan siya ng blood. Tsaka urine kasi wala akong tagahawak ng kamera. <laughs> Kaya, ano, tsaka ano lang yung video ko. Sana okay ang result.
Oo nga. Gabi.
Hmm? O, mag-talk ka muna dyan sa mga ano natin, subscribers. Kausapin mo sila. Ganyan lang yung camera mo.
I don't know how to start.
Kausapin mo lang sila kahit ano. Just drink water muna.
Couple?
Hoping and praying for the good result. Sana po okay lang ang result ng kanyang laboratory. Ano yan? <laughs> Buti nga mga kamadyo, nakakatagal na siyang nakaupo ng hindi nagrereklamo na masakit ang ulo niya. Sana okay na po siya.
Ano yan?
Which one? Ah, that's dirty.
That's dirt?
Yeah.
I never saw grass.
Over there?
Oh wait, I think I saw grass, I know. Dun sa ano, sa bahay ni Papa Manoy.
Yeah, marami doon.
Yeah. Talk to your ano, followers. Ayan. Ano yun? Wala lang.
My burger.
<laughs> Sobrang init, mga kamajo. Grabe ang araw. Napakasakit sa balat, sakit sa ulo, ang init. Buti na lang dito sa in-standbyan namin, mahangin. Hindi kasi pwedeng standby sa loob, puno na ng ano, pasyente na naghihintay. Kami kasi tapos na. So waiting na lang kami sa result. Kaya dito na lang kami sa labas, at least hindi ano, hindi crowded. Kami lang. Tsaka mahangin-hangin. Sa loob, aircon nga, pero madami namang tao. Kaya okay na dito. Baka ano na naman tong aking bunso. Are you okay?
Yeah.
Grabe. Yun, naglambing siya ng Jollibee, mga kamajo. Pagka kuha namin ng result, ihatid ko lang siya sa bahay. Tapos babalik ako para bumili ng Jollibee. Grabe.
Guys.
<laughs> Okay lang yan. Hayaan mo na. So, mga kamajo, waiting for the result. Ang tagal ng hinihintay namin.
Dito pa kami.
Okay na. Akyat mo pa ako. Akyat mo pa ako. Hintay muna tayo. Ay, grabe ang init, mga kamajo, sa labas.
Oo nga. Ma, na-remember mo nun, sabi ko, hala, night na, ang bilis or something. Nun, ano yung, ano, daytime na, tapos ano, na ano yung sun. Ano?
Mag-mask ikaw. Okay lang. Wala tayo, okay lang, tayo lang naman.
I want to call. My hands are Shaky.
Battery natin nag-ano na.
Hindi maganyan-ganyan. I don't know.
Hindi rin. Hayaan mo na. <laughs> Wag na.
After this, we're gonna get Jollibee. So, ano, ano na lang si Mama mag-video dun.
Oo, sa Jollibee. Ayusin mo. Kain ka muna. Ayan, kain muna siya mga kamadyo.
How to open this, bro? I can open this, but now I can't. Why?
Uy, ano yan? Ay!
Is it the Hulk?
Ha?
Is it the Hulk?
What hole ka?
Someone called the Hulk Hulka. Even they are back. It's 2025 and oh my God, this is.
Madaldal na siya mga kamadyo. Ito lang yan. Madaldal na siya mga kamadyo. Tulad kahapon, kanina din, panay lang ang tulog niya, ayaw niya makipag-usap. Ayaw niya ng maingay. Buti na lang ngayon, medyo okay na siya.
Ayoko yung mini version na ito. Ito lang yung gusto ko eh.
Oo, yung malaki. Yan lang ang bibili natin lagi. Yan naman binibili ko sa'yo, di ba?
Ha?
Yan naman lagi binibili ko sa'yo dahil yun ang gusto mo, ang favorites mo, di ba?
Oo, pero bakit nahintay mo yung ano?
Alin?
Yung mini version?
And wala. Ano, yung cheesecake?
Oo.
Hindi, bigay ni Mimi yun.
Ah, okay.
Alam mo naman si Mimi, pag nag-grocery sila, may ano ka. Lagi kang may
Award.
award. <laughs> May pasalubong. <laughs>
Sabi ko award.
Ay, mga kamadyo.
Guys, ang tagal.
Oo. Dalawa kasi yung result mo na hinihintay natin.
Ay, dalawa.
Yung sa urine mo, tsaka yung sa blood.
I almost said dawala.
<laughs> Dati mga kamadyo, nang hindi pa siya makapagsalita masyado. Tinuturuan ko siya magbilang ng Tagalog. Tapos sabi ko,
Uy, hindi ko alam paano magbilang sa Tagalog ng Bisaya na yung language natin.
dalawa, sabi niya, dawala. <laughs>
Kasi mga bata nagsasabi niyan.
Legit talaga yung dawala. <laughs>
Pero hindi legit yung 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
Oo.
1 tapos dalawa. Dawala pala.
Dawala. Ayan.
Guys, parang makapasok ako tomorrow.
Sana po okay ka na bukas.
Ma!
Ah.
Tawag!
Natawa ka, Majo. Habang nagbi-video kami ng anak ko. May tumawag kaya pinatay ko muna yung camera.
Tapos guys, ano?
Number lang kasi akala ko Shopee kasi may order kasi yung asawa ko. Sinagot ko dahil akala ko yung Shopee. <laughs>
Tapos parang China or ano, Korea.
Ang salita. Achua. Achua. <laughs> Hindi ko maintindihan. Ano kaya yun? <laughs>
Oo nga guys, di ko alam ano yun.
Natawa ako.
Kailangan natin translation app.
<laughs>
Ay, wait lang, may translation app ako tapos ano na-open ko. Tapos may translation thing na ako.
Saan na yung ating result? Bakit wala pa?
Oo nga. Ang tagal. Na parang tayo na.
Wala pa. <laughs>
Mister,
Dapat maubos mo to, ha?
in 1 second.
<laughs>
Ma'am, where's my tsinelas? Where's my
Ay! Ano ba tong upuan? Ano ba tong upuan? Nagulat kami ba? Kamadyo, akala ko matumba kami. <laughs>
Ma, di ko Ano?
<laughs> Ano natin kunin?
Sa Jais? Ay, may nakita akong truck, sabi sa Ice, tapos sabi ko sa man ko sa Jais.
<laughs>
Ma,
You want water?
may ano, white van.
No.
Sure ka, white van yan?
Bakit? Anong tingin mo dyan?
Kasi di ba yung mga kidnapper may white van?
Ah. Oo. Kaya pag may makita kang <laughs> ano, kaya huwag kang lumabas, di ba? Buti talaga hindi ka lumalabas.
Hindi naman ako lumalabas. One time lang yun.
Ganun mo yung teeth mo, ah. Ganun mo yung teeth mo. Para maano na. Di ba? Tingin. Hindi ba masakit?
Ma'am, sabi daw ano, you could finish this bottle of Coca-Cola in 1 second. Tapos ano, naligo.
<laughs> Oo. Finish. Ganun lang.
Hindi naman na-drink eh.
Oo.
Diba?
Wala. Don't be scared. I'm here. Yeah, you're here.
Pa-come back na tayo dun. Ano, ito, eh, ano natin yung height ko.
Hindi ka nag-ano kanina?
Yung height ko?
Sa school na lang. Meron naman yata sa school.
Ano?
Wala kayong ganun sa school?
Oo, wala rin kami.
Ayoko nang pumasok doon. Ang daming pasyente doon. May mga ano. Kaya buti nga hindi tayo nag-standby ng matagal doon. Di ba? Magkwento ka na sa ating mga ano, mga viewers.
Wala akong kwento pa.
Anong mga nararamdaman mo?
Wala.
Kunyari ako si ano, ako si...
Gandara.
<laughs> Bakit naman si Gandara? Bakit si Gandara?
Kasi ano, may lipstick ka. Ang daming lipstick mo.
<laughs> Kaya si Gandara ako. Ikaw naman si sino ka?
Si Floretta.
Oh, flawless ka. Yarn. <laughs> Flawless.
Walang K doon.
Ayan talaga. Holding hands lang kami mga kamadyo. Holding hands kami habang naghihintay ng result. Para kaming naghihintay ng resulta ng Miss Universe. <laughs>
Guys, winner kami dun sa ano, sa Viking, sa ano yun, sa contest, yung concert.
Yun.
Ang heavy! Ang heavy!
Magkwentuhan kayo.
I-ano ko na lang voice over.
<laughs> Mag-voice over na lang daw siya mga kamadyo. Tagal. Gusto ko nang umuwi. Sakit ng mata ko na. Hindi na kasi ako nagsusuot ng salamin ko mga kamadyo.
Nagsuot ka ng salamin.
Oo. Kanina habang nagsusulat ako ng pangalan niya doon sa, ano, sa reception. Nanlalabo, doble yung ano, doble yung paningin ko sa mga letters. Bakit?
Ma, may motor!
Saan?
Yung sa truck.
Oo. I-deliver kasi yun.
Gusto ko ng motor.
Gusto mo ng motor?
Oo.
Anong motor ang gusto mo? Yung alin?
Tesla to.
Tesla?
Tesla to.
Tesla ton?
Gusto ko kasi ng Tesla na car.
Mm. Tapos? <laughs> Antok, wala akong tulog mga kamajo kagabi.
Eh, car.
Alas 4 pasado na ako nakatulog. Binabantayan ko lang ito kagabi. Kasi para siyang nananaginip. Para ka nananaginip lagi kagabi. Lagi ka lang sabi, Kaya hindi ako natutulog. Yung binabantayan kita eh.
Hindi ako na ano, wait lang. Totoo ba? Hindi ako naginip eh.
Bakit gumaganon ka?
Hindi ko alam.
Kaya na mga alas 4 na, hindi ko na makaya ang antok. Kaya natulog na ako. Pero niyakap kita. <laughs> Nakahug ka naman kay Mama. <laughs>
Ah, gusto ko matulog.
Gusto mo na matulog?
Oo.
Tagal naman ang resulta natin. Ilang oras na.
Oo nga. Ah, hindi ko niyakap.
Yeah. Bakit ang tingin mo dyan? Ayan, may pusa. Gusto daw niya ng pusa, mga kamajo. Hi, Kiki!
Ano, nakita ko si Kiki dun sa, ano, sa school bathroom. Ano, sabi ko, "Hello, Kiki! Hello, Kiki!"
<laughs>
Ano, nag-scream ako, tapos ano, andun na sa labas. Tapos, ano, sinabi ko na lang. Sabi.
Kaninong cat yun?
Stray cat lang yun. Andun sa, ano, sa girls' school bathroom.
Bakit nandun?
Ang daming ano?
Daming car?
Oo.
Ay, grabe, oh, grabe. Hectic talaga ang sikat ng araw, oh, mga kamajo. Nagsampay pala ako kanina ng mga damit ni Majo. Tuyo yun. Hindi ako nakalaba isang linggo.
Oh my God.
Kahapon naglaba ako. Ay, kagabi pala. Naglaba ako ng damit niya lang. Mabilisan lang kasi tawag ng tawag. Yung sinampay ko dun sa araw. Mainit ka na naman.
Magsakit pa ulo ko.
Sakit na naman ulo mo? Tagal naman ang resulta natin.
Tagal na.
Ito na, mga kamajo, nakauwi na po kami. Nakuha na din namin ang result ng laboratory ng bunso namin. Kaya lang ang problema, naabutan kami ng lunch break. So, nagla-lunch yung doktor, hindi niya mabasa yung result. Kaya kailangan kong bumalik pa dun sa clinic para malaman ko kung ano talaga yung cause ng lagnat ng bunso. Tsaka para na rin mabili kung ano yung mga dapat Mga resita na dapat bilhin para maka-take siya ng gamot. So, update na lang din po ako mamaya kasi naglobat po kasi yung cellphone ko kaya hindi ako nakapag ano na rin kanina. Update na lang po ako sa result ng bunso namin. Sana hindi grabe, hindi ganun ano. Sana mild lang. Pray na lang po. Padasal na lang po mga kamadyo para sa bunso namin. Update lang po ako mamaya.
Sabi ko nga sa'yo, 7, 8, 7, 5 lang sa'yo. Ay, 50 huwag na pala. Parang sulit ng face mask.
Yun, nakauwi na kami mga kamadyo. Galing nagkuha ng result at check up niya. Yun. Buti naman at ano lang. Kinakatakot ko is dengue, kaya grabe ang dasal ko. Pero thanks God, hindi naman. Ano, yung UTI. Ang dahilan ng lagnat niya. Sakit sa ulo at pagsusuka yun. Ito na siya, kumakain na siya mga kamadyo. Ayan, yung Jollibee niya. Request ng Jollibee.
Ako kasi nagsabi Jollibee.
Ayan, parang medyo okay-okay na rin siya mga kamadyo. At least hindi na siya iyak, ano, hindi na siya nag-complain ng sakit ng ulo niya masyado. Okay.
Kaya nga, ubos lang ka.
Ha?
Ubos lang ka.
<laughs> Kikain na lang din kami ng pagkain niya. <laughs>
Kumain mo.
Ayun mga kamadyo, tapos na siyang kumain at uminom na rin siya ng gamot niya. So, magpahinga na rin siya.
Guys, look!
Wala na, tinanggal niya na yung ano, yung bulak.
Gusto ko manggulang ko.
Manggulanggo. Sige. Hanggang dito na lang po muna mga kamadyo. Mag-iingat po kayo palagi. Maraming salamat po sa pagsubaybay niyo sa mga videos ko.
FW.
So, shout out po sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin. At sana po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. At sa ating mga OFW po all over the world, shout out po sa inyong lahat. Mag-iingat po kayo palagi.
Shoutout nga pala kay LV Cariaga ng Surigao City. Shoutout sa iyo, LV. Sa maraming salamat po sa panonood ng aking mga vlogs at sa maraming salamat po sa pag-subscribe. Na alam ko talagang sinusubaybayan mo yung mga videos ko dahil may mga comment ka doon. Thank you. Hanggang sa susunod na lang po. Bye.